Nabisita po ang uh, Team Trillanes dito po sa inyong lugar dahil nais po namin magserbisyo po sa inyo. Nais namin baguhin ang pamamahala dito po sa Caloocan nang sa ganoon matugunan po ang uh, mga pangangailangan po ninyo. Ang uh, sitwasyon po kasi natin dito sa ating lungsod ay medyo malubha. Base po sa aming pag-aaral, mahigit kumulang dalawang bilyong piso ang nawawala sa pondo ng uh, Caloocan kada taon, bunga ng korupsyon. Binubulsa po ang dalawang bilyon. At dahil dyan, wala pong regular na programa ang mga mamamayan ng Caloocan. Okay? At uh, kaya kung Team Trillanes po ang inyong pagtitiwalaan at kilala ninyo ang inyong lingkod, galit po tayo sa korupsyon. Kaya makakaasa kayo na yung buong-buong pondo ng Caloocan ay diretso po sa inyo. Ngayon, meron po kaming mga hinanda mga programa. Simula po sa mga sanggol, mga bata, libreng bakuna, libreng check-up para malusog sila. Yung mga estudyante natin, gagabayan natin, tutulungan natin sa pag-aaral, dadagdagan natin ang uh, mga beneficiaries ng four P's dito, no? Para mas makatulong sa pamilya. Ang mga estudyante naman natin sa U C C, bibigyan po natin ng dalawang libong cash allowance buwan-buwan para makatulong sa pamilya. Yung mga hindi naman estudyante sa U C C, meron din kami scholarships na may dalawang libong cash allowance, no? Libo-libo bibigay natin para sa mga technical vocational courses. Para yung mga gusto mag-abroad, gusto mag-seaman, matutulungan natin. So, agad-agad makakatulong sila sa pamilya. Doon naman po sa mga hustong edad, lilikha tayo ng libo-libong trabaho dito sa ating lungsod sa pamamagitan ng pagbaba ng buwis. Bababaan natin ang buwis, yung amilyar, bababaan natin, na sa ganun ganahan mamuhunan yung mga negosyante para mag-empleyo ng mga taga-Caloocan. Yan. Ngayon doon po sa ating mga senior citizen, dalawa po ang programa po natin sa senior. Una po, gagawin natin one thousand pesos yung inyong birthday gift, di ba? O. Tapos ito ay ihuhulog na diretso sa buwan ng uh, inyong birthday doon po sa account niyo sa GCash. Okay? Ngayon yung mga hindi ho komportable sa GCash, ay kukuhanin po natin yun sa, sa City Hall. Magko-commute tayo. Okay. Pangalawang programa po natin sa senior, magbibigay po ang Team Trillanes ng five hundred pesos kada buwan para sa lahat ng senior citizen. Okay po? At ito ay ihuhulog din sa inyong GCash sa araw ng bigayan. Ngayon, yung hindi, pupunta sila at kukubrahin na buwan-buwan.
Yan po ay okay po ba yun, Mami? Yung uh, benepisyo niya? Okay. So, ganyan po ang nararamdaman ng mga senior citizen sa iba't ibang lungsod dito sa Metro Manila. Caloocan lang ho wala. Kung kayo po taga Quezon City, meron kayo limandaan kada buwan. Valenzuela, ganun din. Sa Makati, ganun din, limandaan kada buwan. Pasig, isang libo kada buwan. Ang binibigay sa senior citizen. Dito lang ho, sa Caloocan, wala. Di ba? So, pinapabayaan. Kaya babaguhin natin yan. Sa Team Trillanes, meron, meron na kayong regular. So, nakikita nyo rito, yung pondo ng Caloocan, gagastusin natin sa iba't ibang programa para sa mga mamamayan. Hindi na po tayo magpapagawa ng mga malalaking building na bilyon po ang halaga. O yung sports complex na tinatawag nila, bilyon-bilyon po ang dahil ang uh, halaga nun. Pero hindi naman ho napapakinabangan ng regular na mga taga-Caloocan. Ngayon, magpapagawa na naman sila ng bagong City Hall. Alam niyo ho ba yun? Apat na, bali ang nagawa na. Tatlo na yung City Hall natin, yung isa ginaba, ngayon magpapagawa pa ulit. Diyan po nila dinadala yung pondo ng Caloocan. Bakit? Kasi nandiyan po ang komisyon. Kasi pag nagbigay sila ng programa po sa inyo, wala ho silang kickback. Kaya yan po ang uh, babaguhin ng Team Trillanes. Bukod pa riyan, ayusin pa natin iba't ibang uh, problema dito. Yung kulang-kulang na gamit at gamot sa ospital, sira-sirang kalye, traffic, baha, basura, lumalalang krimen, at iba pa. Sa madaling salita, ang Team Trillanes po ang tututukan yung pang-araw-araw na kinakaharap na problema ng uh, taga-Caloocan. Pero lahat po ito ay masasakatuparan lang kung magtitiwala po ang uh, Barangay one seven seven sa Team Trillanes. Okay po? Kasi ang hindi ho masyadong magandang balita dito po sa inyong barangay, ang perming nananalo yung mga orange. Lala niyo po yung mga orange. Oh, orange ho. Simula twenty thirteen, ang nananalo dito sa Barangay one seven seven, orange. Kahit hindi ho sila nagseserbisyo, wala hong benepisyo, orange. Ang daming problema, traffic, araw-araw nakikita nyo, orange pa rin. twelve years po ang binigay ng Barangay one seven seven sa kanila. Pero hayaan na po natin yung nakaraan. Nakaraan na po yun. Pinagbigyan nyo na sila, sinubukan nyo na sila. Hindi na kayo nagkulang. Pero palagay ko po, napapanahon na ang pagbabago dito po sa Caloocan. Di ba? Pwede na po ba natin mapalitan ang mga orange sa puso at isipan ng mga taga-Barangay one seven seven?
Pwede po? Ano po ipapalit natin? Blue. Okay. Blue na, mami, ha? Big feelings. Baka pag nadayo ho yung orange dito, orange! Big feelings din. Ah, biro lang ho. Pero ganun po kasi, kung gusto natin ng pagbabago, pili tayo ng bago. Okay? Ngayon, hindi naman pwedeng Trillanes lang yung blue, tapos orange na lahat. Di ba? Kailangan buo kami para mabilis ang paglabas ng pagbabago dito sa ating lungsod. Kaya, papakilala natin sila muli, ang ating Vice Mayor, P J Malonzo. O si Vice Mayor P J, kilalang kilala dito sa Caloocan. Nagserbisyo ng tapat, napakarami na tulungan dito po sa inyong barangay, one seven seven. Pero ang uh, nakakalungkot po ay nung nakaraang eleksyon, ang pinili po ng inyong barangay na Vice Mayor ay Orange. Oh. Ano po ba napala natin doon sa Vice Mayor na Orange na pinili natin? Wala po? Meron. Meron po ba? Oo. Meron po ba? Na, nasilip, nasilayan niyo ba man lang ulit yung inyong Vice Mayor na Orange simula nung siya ay nahalal dito sa inyong lugar? Hindi na, di ba? Ni ay ni Oy. Nung binoto ninyo noong twenty twenty-two, ni ay ni Oy wala na. Oh, anyway, nadala na po tayo.
Serbisyo ng tapat. Ngayon po sa Team Trillanes, siya po ang mangangasiwa ng ating office. Binabalewala yung mga konsehal, parang kahit sino-sino na lang. Hindi po, importante po yung konsehal. Pasa, kung na konsehal na nagbenepisyo po kayo? Wala. Oh. Ano? Wala po, di ba? Pero meron po akong ipapaalala sa inyo na ginawa ng Sila po kasi sila po kasi binabawi yung kanilang uh, dinagdag na buwis.
Huwag naman pagka humarap sila dito, nakita niyo yung magaganda nilang tarpaulin, eh, makalimutan nila. Kahit na hindi sila nagpapakita sa mga taga-barangay one seventy-seven. Kumpiyansa sila na mananalo daw sila. Kumpiyansa sila na mananalo sila kung sinemento dito, eh, nakikita niyo semento ng kalye. Hindi naman lang nakita niyo sa sa inyo, payo po namin sa inyo, kung susubukan nilang humingi ng boto, hindi, hindi, yung magiging benepisyo ng senior citizen kung Team Trillanes po. Parang lugi-lugi. Di ba? Hmm? Uh, kaya nasa ano natin, pwede natin sa sa atin po natin at uh, sa kahirapan dito. May ideya po, nangyari na yun sa Pasig, nangyari na sa Quezon City.
Dekada na hawak ng Pasig. Pero, ang ginawa ng mga taga-Pasig, isang Trillanes, hindi ho matatapatan ng uh, pera yon. Oh, glue! Oh, sabi ni Mami, glue!
Kasi ang sinasabi niyo po kapag may social pension,
Wala kami natatanggap kahit yung mga ayuda, wala po kami natatanggap. Hindi naman siguro iba meron. Pero hindi naman lahat eh, di ba?
Ang pagbabago sa Caloocan, ngayon makakamtan na ng mamamayan. Sonny Trillanes. Handang-handa na ang Caloocan, ipaglalaban niya ating karapatan. Ating mayor. Ang pagbabago.